Si Boss Martin. Boss, anong ano mo dito sa ano, sa Honda transaction?
Bakal akong bearing.
Bearing.
Bearing kang crankcase ko kaya makunat na. Kaya baga, malnas. Ano? Ayaw.
<laughs>
Yung mga kaya, dapat kaya talaga yan, malnas. Crankcase, bearing.
Shout out kay Sir Marlaway.
Dai ka na naman kaya mapakali sa motor mo.
Dai man. May maintenance na kita pa mo. Kasi yung cover baga digdi.
Anong maintenance yan?
Kay Pogi.
Popoging maintenance o ano?
Poging image.
Sa laog niya. Itong bearing dito sa tahaw. Uto, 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 number 11.
Where is my cellphone?
Gear oil, engine oil. Ha? Dai, dai. Yan. Tayo sa Honda, sa Ragay. Eh. Pag nag-avail daw kayo ng motor ngayon, may ano, libreng isa. <laughs> Yan, Honda Ragay. Yan si ma'am, oh. Thank you, ma'am, sa discount. <laughs> Dito na kayo magpa-PMS sa ano, sa Honda Ragay, may discount daw, sabi ni ma'am.
Oo, may discount.
Yan.
Shout out kay Gilliard.
Oh.
Mayo, di naglaog. Absent ano, ma'am? Oh, absent ka. Huwag para sa akin na naman.
Yan, so nautusan tayo. Ayan yung Honda Beat, i-change oil. Kaya lang may mga nakapila pa. For release yata yung isa. Ayan. Si Boss, oh. Boss. Boss Martin.
Yeah.
480 lang po.
Hey. Aalis na to. Nakuha niya na yung gusto niya eh. <laughs> Quality.
Tira po.
Baka Honda yan.
Ano ini? Iyo ini si code ka?
Iyo yan po mismo si code para sa K1. Para man lang po yan sa K1.
So, ayan, tapos na i-change oil yung motor ni, ano, ni Nini. Yung Honda Beat. So, ayan. Pabalik na tayo ng opisina. So, dito tayo sa Honda Ragay. Dito yan sa Zone 3 Lower Santa Cruz. So, ayan, maraming maraming salamat kay Ma'am Angie sa discount sa, ano, PMS. Ayan, kung gusto nyo rin ma-discount, punta lang kayo dito sa Honda sa Ragay. Located sa Lower Santa Cruz. Okay. Pabalik na ako ng opisina. Kita-kits na lang sa next vlog. Peace out.